Ay mga kalawoy, mga una ta mga kalawoy, oh. Hmm. My breakfast for today. Subo na ta. Mmm, lami ay. Mm. Nainuman na to og lemon juice. Oh, lemon juice na siya ba? Mm. Tapos ang kurawon.
Lemon. Hala, ang isa napas mo.
Lemon.
Wala pa din ako napakaon.
Mm, lemon juice mga kalawoy, lami kaayo. Ah, sobrang sarap. Ang lemon <clears throat> lemon juice. Mm. Good morning mga kalawoy. Mao na atong breakfast karong buntaga. Giandam ni Kim. Oh, fried rice with egg. Unsa ba ni? Onions. Di ba na ni? May mga sahog-sahog mga kalawoy. Mao ni atong pamahaw karon. Di sa tawag kape, mag unsa ta lemon. Oh, lemon juice man ni, oh, lemon. Okay, thank you for watching. Mangaon ta ninyo.